Hello po. Ayan po yung mga isang kakampi at isang kalaban po namin. Ayan, ayan. At ito na po, nag, ano po ang staff, nagpe-prepare po sa camera. Isa na po tayong artista, mga katorse. Ayan o, lalabas po tayo dyan. Ayan.
Medyo kayo, nasa T V kayo.
Ito naman naman. Ayan, mga ano yan, mga contestant yan. Ayan. Oh, ayan si Direk. Ayan.
Ay, yung R C lang.
So lalabas po tayo sa ating uh, uh, game show. Ayan, ito po sila. Hello po, mother. Ang sarap naman ng ice candy mo. Saan ba gawa yan? <laughs>
Celebrity.
Ano, ba't ganyan?
Picturean niyo yung mga gamit ng Celebrity
Ayan.
Ba't ganyan talaga?
Production. Lagi niyo tatandaan, lagay niyo yung Celebrity Production. Tapon mo yan doon.
Ayan, Celebrity Productions in the house. Ayan, ayan po.
Ayan, tapos pag hindi niyo mabigkas, picturean niyo yung sa Celebrity Don't forget.
Ayan, ito yung camera, piniprepare po nila Direk. At saka ni ma'am. Ayan, ang ganda. Yes. Hello.
Yan, video mo to ito. Celebrity Production, tapos yan, si Boss Pubs, yung mga camera, yung mga setup.
Ayan. Oh, kilala niyo to, guys.
Yan.
Alright, Chita is in the house. Naligo ka na ba? Ako, hindi pa. Ah. <laughs>
Yan, lahat, pati yung mga characters, lahat.
So, ito po, na, nasama na po tayo sa larangan ng ano ng teleskopyo ng lente.
Abangan nyo po.
Ah, si Boss Joe. Boss Joe!
Ilalabas na po. Tapos, ayan, shoutout sa inyo lahat.
Ah, maraming maraming salamat kay Boss Joe. Shout out sa iyo.
Mabuhay kayo.
Shout out.
Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Yun, thank you. Di ba? So busy po. Bali okay na po, nag-dry run na kami kanina kung ano yung games na gagawin. Tapos ngayon, pre-prepare na lang po natin yung ano, nila po yung uh, gagamitin cam.
Ayan, tapos, ayan, One T V International kasama ang One.
Oh, shout out sa One T V International. Alright, let's go.
Kay Coach, wallet mo, lagay mo yan sa bag.
Ang wallet na maswerte. Seiko wallet. Ayan.
Yan, di ba? Sino yan?
So ito na guys. Ayan.
Pangan tayo.
So pag na-prepared na po nila lahat ng mga gagamitin na lente, ayan, umpisa po na kagad ng game show. Actually guys, ito meron tong ano, meron tong uh, fries sa bawat team. So meron po kaming composed ng uh, eight members. So may uh, Group A and Group B. So ayun, maglalaban-laban po. Ang games na po ito ay pambansang laro ng Pilipinas. So ang aming uh, paglalabanan ngayon ay Jolens.
Live yan ya?
No, no, this is a video of Alvin fourteen Vlogs.
Kala ko live. So ayan po, pambansang laro po yan ng Pilipinas. Barbie Barbiehan po.
Barbie Barbie Han. Oh, grabe siya. <laughs> So, ayan. So, ayan po. Ayan. Si Mura, nagmahal. <laughs> Ayan. Boy Karapatan! Shout out! Shout out!
Nice to meet you.
Ayan, si Boss Sarge Tet.
Ayun, ayun.
Ayun. <laughs> Shout out! At dyan na po nagtatapos ang ating vlog. Mamaya-maya po, papakita ko sa inyo kung paano yung games na gagawin. Bye-bye!